Kita nga ng mga bata itong aking biniling maning hilaw. So sabi nila, "Mami, pakiluto mo naman ang mani dahil masarap nga namang habang nagke-cellphone ay mayroong nginunguya." Kaya tara, lutuin po natin kung paano palutuin ang adobong mani. Panoorin niyo po ang video kong ito. Ayan, naghiwa na nga pala ako ng mga bawang dito at meron po tayong mani. So nagpainit na po ako ng mantika. So kailangan po ay mainit na mainit ang mantika para once na tinalbog natin ang bawang ay madali itong ma-fried. Ayan. So nilagay ko na po ang mga bawang dahil nga po ako lang ang may hawak ng cellphone. Habang nagvi-video ay ganyan lang po ang gagawin ninyo. So pipirito nyo lang po ang bawang. At nilagay ko na nga rin pala ang siling um, Taiwan dahil wala pa itong hinog dahil kinuha ko lang po sa aking um, tanim. So ayan, pwede na yung kulay green na yan. So aanghang na rin po yan. So ayan, lutuin lang po natin yung bawang. Huwag niyo po susunugin at pag medyo luto-luto na ay ilagay na po natin ang hilaw na mani. So nilagyan ko na po yan ng um, betchin at saka asin na pampalasa niya. So hahalu-haluin lang po natin. At kailangan po yung apoy po natin ay low fire lang, nasa ganon ay hindi mabigla at hindi po masunog ang ating nilulutong mani. So yan po ang gagawin natin ay adobong mani para masarap at malasa. So ayan, nilagyan ko na nga po pala ng toyo, halu-haluin lamang po. At tansyahin nyo po ang paglalagay nyo ng toyo, asin, kung ito po ay, ay sa inyong panlasa. So ayan, ready na po ang ating adobong mani. Luto na po siya. Kailangan po hinay-hinay lang po sa apoy na hindi ito masunog. So let's eat! Yan po ang ating adobong mani. So yummy! Thank you so much po sa inyo pong panonood. Thank you for watching. God bless you all. So ang dami pong bawang oh.